Ito na sa mga viewers ko, sa mga followers ko. Okay? Ngayon, pahinggan mo to ha. Ito, wala na akong para itago. Kasi, syempre, pinost eh, Pinus na ako, eh. Ha? Na? Pinus na ako, direct na di mga gago, di eh, ba? Okay. Hey, papaliwanag sa inyo. Eto yan, ha? Ito, papaliwanag ko. Talaga, ha? Wala na ako talaga, nawalan ako. Lubog ako ngayon. Hindi dahil nawala ang sugal. Hindi yun. Hindi dahil nawala ang sugal, kaya lubog ako, hindi. Matagal na akong hindi nagpo-promote ng na sugal. Alam mo kung bakit? Almost 2 months, 3 months, hindi ako tawag promote ng sugal. kaya i-check nyo yung page oh. wala akong pinromote sugal. Bakit? Alam mo bakit? Naramdaman ko na yung sistema na nagsusugal. Bakit? Kaya ako lumubog. Kaya ako naghirap ngayon. May pagkakamali ako sa buhay na hindi ko naingatan yung mga meron ako ngayon. Alam ano mo ano? Pera. Sasakyan. Ito ha. Yung bahay ko sa Kainta at sa Agueda. Ito totoo na. Iisasalang e, bulat ko na. Talo ako sa casino ng worth of 69 million. Worth of 69 million na yun ang talo ko lahat lahat. Sa Okada, Soler, sa Newport, sa COD. Lahat yan. Lahat yung pinatamo. Kahit pumunta kayo na sugalan, alam nila ako paano ako tumaya. Alam nila ako paano ako magsugal. Hindi ko na nakilala yung sarili ko noon. Nalulung ako sa sugal. Nalulung talaga ako. Diba? Nalulung ako sa sugal, pre. At eh, comment doon, 10K na lang balance mo. Ang hirap mo pa, singiling. Totoo yun, bakit? Kasi kapos ako ngayon. Totoo yun. Hindi para itago ko sa inyo. Hindi para magpata magpatago pa ako sa inyo. Totoo yun. Kapos talaga ako ngayon. Kapos na tapos ako. Si Kwenta utang ko doon. Pre, binayaran ko yung 40. Ah, uh, una, 20. Sumunod, sampu. Sumunod, sampu. Kasi nakakorenta ako. Sampu na lang ang utang ko. Balance ko. Hindi ko mabayaran yun. Totoo yun. May utang pa ako. May utang pa ako. Pre, marami utang. May foreign jobs. May utang ako kay foreign germs. Totoo. Kay Norbin. Kay Norbin. May utang ako doon, pre. Kay, eto ha, para alam nyo ha. Ayan, itapos nyo na lahat. O. Oh. Kay Jonah Lins. Umutang ako dyan, pre. Yung mga nagpautang sa akin. Ayan. Tapos, sino pa ba? Sa sapatos, pre. Ito, kwento dyan. Meron kasing tao akong nabila ng sapatos. Actually, nakuha ko, pre. Nakuha ko na yung sapatos. Nakuha ko na. Tapos, nautangan ko pa. Di ba? Ngayon, napagulog na ako doon. May balance ako, 103,000. 100. Ngayon, hanggang ngayon, meron akong 103,000 na balance. Meron. So, hindi ko pa pwede yun hanggang ngayon. Tapos, meron pa ako. Pati kaya, no, May utang ako. Eh, kung pangalan nun? Ay, may Sebastian. May utang din ako dyan. Hanggang ngayon. Kaya ano din? Isa pang vlogger, kay Erwin, may utang din ako dyan. Pre, ang dami kong pinagkakautangan hanggang kay Ron Siuson, may utang ako dyan. Promise, tol. Pero, sabi ko nga sa inyo, sabi ko sa kanila, makabawi lang ako, di ba? Pati yung sa sugal, sa sugalan, may utang din ako dyan, pre. Sa sugalan. Lahat naman yan, kaya kong bayaran. Pero sabi ko, pakiusap ko lang, pinjan nila ako ng time. Nah, hindi ko naman sila tatakbuhan, pre. Ha? Nagpapakatotoo na ako, hindi ko sila tatapuan Okay? Andito lang ako, punta ako dito, sa kinta. Andito lang ako. Ha? Hindi ko sila tatakbuhan. Ngayon, ba Ma no, may mga mga issue may utang marami talaga akong utang ngayon, marami yung pinagkakautaran ngayon. yon. Di ba? May ako sa buhay. Sa sarili ko almost 69 million boss pati mga sasakyan ko boss. Di ba? Pero ang pataka ha? Ang tao pag hindi nagkamali, hindi matututo. Ngayon natuto ako. Di ba? Kaya hindi na ako gumugutom sa galit. Alam mo bakit? Ha? Kasi na-realize nare at naranasan ko yung ginagawa ng sugar at sugarod. Dati nagugutom ako ng galit. Eh. Kabig na naman ng kabig. Syempre, gobi sampayan, na, online. Live almost 69 million pare. Ibus. boost Diba? Totoo yung sinabi ng mga pantay lang kami natin yan. Mga kahit panoorin niyo, review niyo yung video nyan. Alas pantay lang kami nyan, halos hindi kami nakakalayo na istagin ng buhay niya. Pero ngayon, kahit kayo meron, pre! Kahit kayo meron, hindi kami mga nakakalayo ng buhay dati niya. Pero ngayon, ang lari mo na kasi bakit. Sila kasi pinag nila yung pera nila, dinala nila din sa tama. Ako hindi, pare. Nasilaw ako sa pera, nalulung ako sa sugal, pero hindi ako nag ng ano-ano yung makakawal uh, uh, gamot. Hindi. Pare, nadumahan na ako sa depression, kung papansin niyo wala akong maayos na vlog kasi sobrang stress ako sa mga pinagkakautangan ko. Di ba? Sinabi ko lang itong part na to, di ba? syempre? alam eh. yun? Kahit na may utang ka, ang importante, huwag niyo tatabuhan. Ayun yun laging ano. Ayun yung dapat yung gawin, <laughs> mga tol. Kahit matagalan yan, mga tol. kaya magpaparangay yan, harapin nyo. Kahit magpatulpo, harapin nyo. Bakit? Ginawa yun. Ginawa natin. Di ba? Ngayon, pare. Kung magpaparangay, harapin mo. Basta mga ako sa parangay na... Sabi yun, babayaran mo, di ba? Mababayaran naman. Huwag lang tayong... Hindi naman sinabing madali nga tapos ikta. Na. Hindi naman natin sila, di ba? <laughs> o ngayon, syempre, kailangan obligasyon. Bayaran mo sila. Pero kung ipapaintindi lang natin sa kanila dapat na Baka ano, hintay na ako, ate. Eh. Diba? Ang um, takin eh. iba nga dyan, pre. 3 months ko hindi nakabayaran. Sun Sunod-sunod yung pre. Alos 5 months ako nagsusugal, tuloy-tuloy. Walang palya. Yung 69 million na yun, pre. Ang mga ano ko nun, is mga 100 million lang, pre. Isap na ako. Nagtang na talaga ako. Business na ako. Eh, wala. Yun. Kaya kung mapapansin nyo, nagbebenta ako ng mga pre -lab na mga hindi ko na ginagamit. Okay oh, lang, i-bank nyo pre. Sabihin nyo, kinarama ko. Okay oh, lang yun, pre. Pagkakamali ko to, eh. Kiniklaim ko sa sarili ko to. Pero tatandaan nyo, hindi nyo pwede tapakan yung pagkatao ko. Bakit? Kasi ako, bata pa ako nung no, nalulung ako Kaya ako pang bumangon. Bata pa ako. Yung iba nga, eh. Ay, idad na nalulung sa sugat, dumaw. Mas mahirap yun. Ako, kaya ko pang bumangon pa ko ulit. Sana ako sa ganitong buhay, bakit? Ha? Kasi galing ako sa ira. Pero hindi ko na dadanasin bumalik ulit doon. Nakakain pa rin kami sa tamang oras. Nakakain kami sa ilang besa isang araw. Sabi nila, bakit hindi ka humingi tulong sa kuya mo? Tol, hindi pa ako lumpo. Kaya ko pa magtrabaho. Ha? Yung kuya ko, kung tutulungan ako noon, ha? tutulungan talaga ako noon. Hindi ko lang ginagawa humingi ng tulong. Bakit? O, buo pa kami ko, pa, pa ako. Ha? May mga anak ako na kaya ko isakripisyo yung buhay ko para sa kanila, para mabuhay ko sila. Okay? So ako, hindi ko naranasan ko. Tangutang ako. Hindi ako nangingi. Di ba? Mm -hmm. Hindi ko naranasan nangingi. Baka pwede makahingi ng 20 mil. Ha? Oh, inutang ko pare. Kumbaga hindi lang ko lang yung pera, ibabalik ko sa kanila. Okay? Nagbenta ako ng mga sasakyan, hindi ako nang ng tao na hindi ani ni ani no pare. Umutang ako. Kaya pare, ha? Hindi mo masasabing naging pabigat ako o nag ako ng tao. Umutang ako sa tao. At totoo 'yun, may utang ako, marami akong pinagkakautang pare at pinapangako sa sarili ko na kaya kong bayaran 'yun. Hindi ako mayabang. Okay? Ang ganyan yayabang ko. Oh. Di ba? Matagal na akong mayabang, di ba? Pero oh, kaya ko sinasabi 'to kasi natutuwa ako. Di ba? Oh, ngayon may gusto nyo maraman, naghirap ako. Yung totally, hindi ako naghirap kasi may bahay pa ako. O yung bahay ko, sinasabi nila na nawala daw. Opo, nawala po talaga. Bakit? Binenta ko para makapagsugal ako. Yun yung totoo. Kaya dito ako nakatira. Ngayon, sige. Pare, totoo na yan. Ano pa gusto nyong sagutin ko? Yung bahay ko doon, nakawit mansion? Wala na yun, nabenta ko na po yun. Yun lang yun. Saan yung pera na pagbentaan? Ano kung sugal. Kaya dapat matuto tayo. Kaya ko hindi nas promote kasi naranasan ko yung nararanasan yung mga, mga naglalaro na, na ng sugal. Hindi dahil wala ah. Hindi dahil wala ang sugal. Saka ako nagira nag pa ako kasi nalulungo ako sa sugan. Yun yung totoo. Maraming salamat. And lahat ng basher ko, labas tayo. Nakawin no, niyo itong video na to. Para kahit pa paano, eh, may matutunan tayo sa buhay. Ito ang realidad, pare. Kapag walang wala ka na sa buhay, yung mga kaibigan, at mga tao tinulungan mo, wala na sila ngayon. Ako, hindi ko sinusumbat. Ha? Yung mga tao tinulungan mo ngayon, wala na sila, pare. Hingi ka ng tulong, hindi mo na mahingi ng tulong. Ragnas ko yan ngayon. Yung mga tao kaibigan, mga nakakasama sa bahay ngayon, wala na sila. Pare, nasan sila? Lahat sila, kwento na lang. Bili lang mo ng motor, bili lang mo ng cellphone, Pinatila mo dito sa bahay. Wala na sila, wala na sila natulong sa akin. Naisiin kong butas. Sila pa ang na pala sa akin. Okay? O baka sinabi niyo, sinusumbat ko, na may binigay ako. Hindi. to lang, kailangan ko lang, appearance.